Guys, welcome back to my YouTube channel. It's Ma'am Shea again. Guys, kauuwi-uwi ko lang galing sa Abenson and galing din ako sa Robinson, sa Centro Mall dito sa amin sa Cabuyao. Tumingin ako ng ref kasi actually gusto ko na talagang palitan yung ref ko. 'Di ba nabanggit ko sa inyo na ref tour ko na and then nabanggit ko din sa sari-sari store tour ko na yung ref ko nga maliit siya. Lalo na yung freezer niya, maliit. Kaya naghahanap ako ng ref na may mas malaking freezer. Kasi balak ko nang i-dispatch yung Selecta kasi nung mga nakaraang araw, ngayon na lang ulit siya nagiging mabili. Kaya before, napagdesisyonan ko na din talaga na kumuha ng ref yung mas malaki. Ngayon nga pala guys, yung ref ko, yung Sharp, okay siya, maganda siya, wala siyang problema. Mabilis din magyelo. Ang problema ko lang kasi, maliit yung freezer niya. Di ba nakita niyo naman yung, nag-add na kasi ako sa tindahan ko ngayon ng mga frozen products. Kaya talagang kailangan ko na ng spacious na freezer. Tsaka yung sa ano nga kasi, ref, mas malaki, mas marami mailalaman. Tsaka yung Condura, nagbasa-basa muna ako ng mga reviews. Karamihan sa mga Facebook, nanood din ako ng mga YouTube review ng mga ref nila. Ang Condura ay pang negosyo talaga siya. Tsaka may warranty, may negosyo warranty yung ref niya. Kaya yun na din naisip ko. Tsaka una pa lang naman kasi talaga guys, Condura naman talaga ang bet namin. Yun nga yung negosyo inverter. Kaya nga lang, syempre, hindi pa naman namin alam na ganun kabili ang yelo dito. Tsaka yung hindi ganun karami yung soft drinks na mailalagay namin. Kaya hindi pa namin siya kinonsider. Sabi nga sa amin nung demo, dapat una pa lang yun na daw kinuha namin. Pero yun nga, nasa huli ang pagsisisi. At least na naibenta naman namin kagad yung una naming ref. And ayun nga, nakabili na ako ng Condura Negosyo Inverter. Ayun guys, nabili ko, ang regular price niya nga pala sa Abenson is, ang Condura Negosyo Inverter is 21,995 sa Abenson. Yung Condura Negosyo Inverter, ang nabili ko is 9.8 cubic feet. Ano na siya, inverter. Yun nga, <laughs> negosyo inverter. Inverter na siya, malaki yung freezer niya, and yon talagang pang negosyo talaga yon. Meron siyang tiltable, I don't know. Meron siyang tiltable na mga wire shelves na pwedeng medyo nakataas para hindi babagsak yung mga ano. Tapos yung sa mga shelves niya sa gilid ng, sa pinto ng ref, mas malapad. Kasya daw yung 2 liters ng soft drinks. Ayun, sana maganda siya kasi ayon din sa mga nabasa ko sa Facebook, nag-search-search kasi ko sa Peso Sense Savers Group. Thank you so much po sa group na ito. Ayun, sinearch ko dun yung ref. Karamihan naman is Condura ang nangungunang product para sa kanila. And next is Panasonic. Pero yun nga, sabi nila, kung pang tindahan, Magkondura ka na lang kasi at least may warranty. Tsaka sabi kasi, ayun, bukas pagdating ng ref mga moms, ire-rep tour ko kayo, ipapakita ko sa inyo yung mga specs, yung itsura ng loob ng ref. Demo. Pagkadating daw, i-check kung may mga ano, mga scratches, may sira. I-check kung kumpleto yung mga nasa loob. And then, after daw nun, pahinga daw ng 5 hours. Pagka ano daw, ipapahinga daw siya ng 5 hours. Huwag mo nang bubuksan. Tapos yun, after 5 hours, tsaka mo siya bubuksan maximum 1 to 2 hours. And then, after nun, tsaka ka pala maglalagay ng laman. Ayan. Hello guys, dumating na ang aking ref. Ito siya, 9.8 cubic feet. Yung pinakamalaki na yung binili ko para hindi na talaga magpapalit. Ito yung ano niya. Energy guide. 348 ang EEF niya. Tapos yan, Condura Negosyo Inverter na yung kinuha ko. Sana ay maganda talaga to. Ayan. Tadan! Malaki yung freezer niya. Tatlong layer. Pero feeling ko isang yelo lang kasya dito. Ayan yung lagayan niya. Kapag nagpatigas ka nandito, pwede mo na siyang ilagay dito. Para pwede ka pa magpatigas ulit. Ayan. Hindi ko masyadong bet yung loob niya. Mas bet ko yung freezer ng Sharp ko. Ayan siya guys. 9.8 cubic feet. Tapos meron din siyang shelf sa ano, sa gilid ng freezer. May ganyan din naman yung sa Sharp ko. Eto, nakadikit pala siya. Kala ko sticker lang. Katulad siya nito. Dito na tayo sa baba. Ayan. Tada! Mas maraming lagayan to ng itlog. Mas madami siyang lagayan ng itlog. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 itlog.
Tapos, ayan, yung mga shelves niya. Hindi ko pa natatanggal sa plastic. Kararating-rating niya lang. Hindi ko pa nagagamit. Hindi ko pa na itatry. After a month, mag-ano tayo ng review kung ano na nangyari dito. Ayan, sabi sa akin nung demo sa Abenson, kasya daw dito ang 1 liter or 2 liters. Feeling ko kasya naman siya. Try nga natin kung kasya. Kasya nga guys. Kasya, oh, diba? Saan ka pa? Tapos, ito yung crisper, lagay ng gulay. Malaki din siya, guys. Malapad. Malaki. Hindi ko lang bet yung design nito. Hindi ko bet to, yung ganito. Ayan, dito daw ilalagay yung mga 1.5 din. Tapos, eto. Ito yung sinasabi nilang adjustable wire shelves na pwede mong i-adjust depende sa gaano kataas or gaano karami ang ilalagay mo. Tapos, ito yung niyayabang nila na tiltable daw siya. Ayun, paano siya, paslant, pababa. Ayan o. Pag ganun siya. Ayan. So, safe yung bote. And then, ito yung temperature control setting. Sabi dito, sabi sa akin ng demo, kapag daw sobrang daming laman na puno, itodo ko na lang daw siya. Fullest. And ito yung niyayabang nila na LED light na nga daw ang gamit nila. Mas tipid daw to sa kuryente and mas maliwanag daw. And ayan na guys. Tapos eto nga pala, sabi sa akin ng demo, serves as patungan na din daw siya. Kapag daw may baha, pwede na daw hindi ano kasi mataas daw. And then ngayon, napag-alaman ko na dyan din pala nakalagay yung ano, kaya hindi siya safe sa baha kahit pa sabihin nyo mukhang may patungan. Ay, yung likod niya oh, nasa baba din talaga yung makina. Ayan oh. Kaya hindi siya safe sa baha. Siguro kung kukuha kayo ng ganito, kailangan pa din siya ng patungan. Ito nga pala yung likod niya. Hindi ko alam para saan yung ihawan ng barbecue. May ihawan ng barbecue sa likod. Ayan guys, ayan na yung bago kong ref. Ganito yung gilid niya oh. Tapos eto na yung bago kong ref. 9.8 cubic feet inverter negosyo type.
Guys, di ba kahapon siya dumating mga 3 p.m. Tapos kanina ko lang siya sinaksak kanina mga 5 a.m. Tapos 2 hours lang siya naka-maximum na walang laman. 7 a.m. ko siya nilagyan ng laman. Ayan yung sinasabi ko sa inyo guys na medyo slant position siya. Pwede mo siyang paslant para tiwala ka na hindi gugulong or babagsak yung mga soft drinks mo. Tapos eto oh, mas marami, mas maayos na hindi na patong-patong yung lagay ko ng kasalo ko. Kasi may ano na siya, may divider na. Ito, mas marami kasi yung patungan. Tapos dito yung mga San Mig Light, ayan, apple and yung beer. Tapos dito yung medyo mabibigat sa pinakailalim. Sinagad ko na siya dito kasi kapag ano, mas marami akong mailalagay na bote dito. Tsaka para mas safe siya na iwasan mabagsakan tong salamin. Mabagsakan yung salamin. And guys, eto nakalagay dito yung litro na Red Horse. Tapos sa itaas niya yung 500 ml. Tapos kasya din naman dito yung 1.5. Tapos dito sa shelves, dito sa pinto, ayan, katulad ng sabi ko sa inyo, kasya yung 1.5 liters na soft drinks. Dun sa shelf ko, ang kasya lang dito sa shelves na nasa pinto is yung ganito kalaki guys. Eto, yan. Tingnan nyo naman ang difference. Di ba mapayat at maliit ang bote ng San Mig Light. Tapos dito yung can see, ito yung sobrang na-amaze talaga ako as in, di ba? Tulad nga sabi ko sa inyo, ang hanap ko sa ref ay may malaking freezer, mas madaming mailalagay. Ayan guys, to inform you, ang yelo kong nagawa dito is 35 pieces na yelo. Ayan, di ba? Wow, wow talaga. Meron pa yan sa likod. Oh, ayun, sa likod na ito, meron pa ako nailagay. Hindi ko muna siya tatanggalin kasi baka mabutas. Kabilaan siya guys. 10 sa kabila, 10 din dito sa harap. Same with dito. Pero 10 lang pala dito sa harap. Tas 5 lang doon sa loob. Ayan. Kaya naging 35. 20 dito. Tas dito 15. Tas tingnan nyo, may space pa ako para sa mga frozen products ko, diba? Dito pwedeng pwede pa maglagay ng mga yelo. Kaya lang napagod ako sa gumawa ng yelo. Tsaka sobrang dami na nito. Ayan guys, sobrang ganda niya. Kanina kong 11 a.m. ginawa tong yelo. Tingnan natin gano'ng katagal siya magyelo. Malalaman natin. Okay. Mamaya, pagka ano, mag-video ulit ako. Malalaman natin kung gaano katagal magpatigas ng yelo dito.
It's 9 a.m. na. Remember, 11 a.m. ko siya ginawa kahapon. And let's check kung ilan na ba ang tumigas. Malalambot pa yung nasa ibabaw niya. So, hindi ko pa din po gagalawin kasi alam niyo naman, ang yelo sobrang delikado kapag nabutas. Lalo kapag meron ng may konting buo. Ayan guys, yung sa likod di ko lang alam. Natatakot akong silipin eh. Pero mukhang matitigas naman na yung nandun. Ayun guys, matitigas na din yung nasa ilalim no. Yung sa ibabaw mukhang kalakalahati pa lang din. Ayan. Hi guys, time check. It's 8 a.m. Tuesday. Anong Sunday ko to binuksan. Tapos ayan, ngayon lang siya totally nabuo yung mga yelo niya. And back to back naman na siya hanggang likod niya. Ayun o, yelo na din siya. Matigas na matigas na. Yung sa taas, hindi pa siya ganun ka-yelo. Ayun. Sabi nga pala sa akin guys, yung mga nabasa ko dun sa comment, karamihan, good thing talaga nagbabasa ako. Ayun, karamihan, sabi nila, ganun daw talaga sa una, hindi daw talaga magyeyelo kaagad. And dahil malalamig at matitigas na yung ano, yeah, ano ko na siya sa number 3 siguro. Yan. Sabi nung iba dun sa Pesos and sa nabasa kong comment, siguro may mga tindahan din sila. Ang technique nila, ang ginagawa nila, mga moms, eto muna yung unang nilalagyan nila. Yan, yung nasa ibaba. Tapos, patitigasin muna nila. Pagka tumigas na to, tsaka sila magpapatong ng another layer. Mabilis na daw tumigas yung yelo sa pangalawang layer kapag yelo na daw to. Ayun mga moms, sa unang salang ko ng pagpapayelo. Bali, parang 2 days. 2 days siya bago totaling tumigas. Sa next month, magta-try ulit tayo mag-vlog kung ganun pa din siya. Kasi sabi nung iba, ganun daw talaga sa unang bukas nila, yung freezer, hindi daw kagad talaga kagad nagyelo. Ayan guys, ano na ang ating experiment? Experiment ba yun? Ayan, 2 days siya bago tumigas. Pwede na siyang mabenta.